Mayroong isang karaniwang maling akala na ang banal na karunungan ay hindi maabot para sa atin, mga simpleng tao. May ilan na nagtitiwala sa isang maling paraan na kailangan nating dumulog at magmakaawa para sa kaalaman at suporta ng Diyos, parang isang selfish na ama na nagtatago mula sa atin. At marahil sa ngayon ay nagtatanong ka rin, kung totoo nga ito, bakit hindi agad ipakikilala ng Diyos kung sino ang ating tamang katuwang? Ang tanong na ito ay maaaring mukhang nakakainis, at lubos na nauunawaan natin kung bakit tayo nagtatanong kung bakit ang ilang bahagi ng ating buhay, lalo na ang mga makabuluhang relasyon, ay nakabalot sa misteryo. Natural para sa atin na isipin na ang sagot ng Diyos ay dapat agad at maliwanag, ngunit ang ating karanasan sa pananampalataya ay nagtuturo sa atin ng isang mas malalim at mahalagang bagay. Sa kabila ng popular na kaisipan, ang ating pananampalataya ay hindi isang gawa ng pagmamakaawa o pagmamakaawa na nagmumula sa desperasyon. Ito ay, sa kanyang pinakabuod, isang mariing at tunay na ekspresyon ng pagmamahal at tiwala. Kapag nakikita nating nagmamakaawa, madalas ito ay dahil ang ating puso ay napapabigat ng takot at pagkadismaya, parang sinusubukan nating kumbinsihin ang isang nag-aatubiling nilalang na bigyan tayo ng isang pabor. Gayunpaman, ang kalikasan ng ating pananampalataya sa Diyos ay lubos na kaibahan nito. Ito ay matatag na nakatuntong sa hindi mapapahamak na tiwala na ang Diyos, na lubos tayong kilala at iniibig ng walang kondisyon, ay magdadala sa atin sa landas na tunay na pinakamabuti para sa atin. Ito ay isang pananampalataya na hindi humihiling sa Diyos, ngunit naghihintay ng may pasensya at pag-asa na ipakita niya ang kanyang kalooban sa tamang panahon. Ang ganitong tunay na pananampalataya ay nagpapahintulot sa atin na yakapin ang misteryo at kawalang katiyakan na mayroong layunin ang bawat hakbang ng paglalakbay. Ito ay nagpapalaya sa atin mula sa pag-aalala na subukan kontrolin o madalian ang proseso, pinapahintulutan tayo na magpahinga sa seguridad ng pag-ibig ng Diyos. Kapag lubos tayong nagtitiwala sa Diyos, natutuklasan natin ang isang kapayapaan na lumalampas sa pang-unawa ng tao at sumusuporta sa atin sa gitna ng mga tanong na walang sagot. Kaya't sa halip na magalit sa tila kakulangan ng agad na linaw, tayo ay inaanyayahan na paunlarin ang isang malalim at matatag na pananampalataya. Isang pananampalataya na nagpapahintulot sa atin na magtiwala sa tamang panahon ng Diyos at sa kanyang pinakadakilang plano para sa ating buhay at mga relasyon. Sa pag-aalay natin sa ganitong pananampalataya, natutuklasan natin na ang paglalakbay mismo ay nagiging isang ekspresyon ng pagmamahal at paglago na humuhubog sa atin upang maging ang taong nilikha tayo ng Diyos na maging. Hindi itinatago ng Diyos ang impormasyon mula sa atin. Sa halip, ipinagkaloob niya ng isang kahangahangang at makapangyarihang paraan ng pakikipagtalastasan at patnubay sa pamamagitan ng pagkakaloob sa atin ng Kanyang Espiritu Santo.
Ang pagiging kasama ng Espiritu Santo sa ating mga buhay ay hindi isang kaguluhan lamang o isang simbolikong galaw, ipinagkaloob ito sa atin na may lubos na kahulugang layunin ng Diyos. Naisip mo na ba na ang dahilan kung bakit tayo nakakatanggap ng Espiritu Santo ay upang ang ating mga puso at isipan ay patuloy na mapuno ng karunungan ng Diyos? Oo, ito ang dakilang katotohanan na ating kinatatayuan araw-araw. Sa ganitong konteksto, mahalaga na maunawaan na isa sa mga pangunahing responsibilidad ng Espiritu Santo ay ituro ka ng eksakto sa iyong itinakdang katuwang sa buhay. Ipinapakita ito na ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at pag-ibig, hindi ka iniwan sa magulong paligid ng mga pagkakataon at mga relasyon ng tao. Mayroon kang kasama sa iyo, ang Espiritu Santo bilang iyong personal na tagapayo at espiritual na gabay na mayroong kaalaman at pananaw ng Diyos na mahalaga para sa pagtuturo sa iyo sa pagpili ng iyong hinaharap na asawa. Narito ang mga hindi mapag-aalinlangang palatandaan na ibibigay sa iyo ng Espiritu Santo upang malaman mo na ang isang tao ay pinili ng Diyos para sa iyo. Ang unang at pinakamalilinaw sa mga palatandaang ito ay mangyayari kapag pinapalapit niya kayo dalawa ng lubos na makadiyos, lumilikha ng mga sitwasyon at kalagayan na nagpapadali ng isang makabuluhang pagkikita sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Ang ganitong banal na pakikipaglapit ay hindi lamang basta kahalintulad, ito ay isang mabigat na pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos na gumagana sa pamamagitan ng Espiritu Santo, na nananahan sa atin at nagmumungkahi sa ating mga hakbang habang lalo tayong nagiging kasing higpit sa salita ng Diyos. Tulad ng ipinaliwanag sa Galatia 5, versikulo 22, ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, pananampalataya. Ang mga katangiang ito ay hindi layuning layo o simpleng mga kabutihang asal na dapat ikatuwa, sila ay mga karapatang likas sa iyo bilang isang naglalakad sa Espiritu. Binubunga ng Espiritu Santo ang mga prutas na ito sa iyong puso at sa buhay ng mga nasa paligid mo, lalo na sa mga potensyal na kapareha na nakalinya sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng Espiritu Santo sa iyong buhay ay nangangahulugang ikaw ay itinakda na mahikayat ang mga individual na rin ay gabay ng mga prinsipyong espiritual. Ang kagaan ng loob na dala ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, at iba pang mga mabubuting katangian na binanggit sa Galatia ay isang imagnet para sa mga kaluluwa na katulad na parehong nakakomit na mamuhay ng isang buhay na nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos. Ang ganitong pagkahumaling sa isa't isa ng mga taong nagbabahagi ng ganitong mga katangian ay hindi lamang tungkol sa emosyonal na pagiging tugma, kundi isang pagkakaisang orkestrado ng langit na itinataguyod ang pag-unlad sa espiritual at ang tunay na pagmamahal.
Ang I Juan 4, versikulo 12 ay nagpapatibay ng ideyang ito, na sinasabi na walang nakakita kailanman sa Diyos, kung tayo ay magmahalan, nananatili ang Diyos sa atin, at ang kanyang pag-ibig ay natatapos sa atin. Mayroong isang sikat na kasabihan na nagsasabing ang iyong inaakit ay ang iyong sarili, at sa pag-iisip na ikaw ay isang tapat na tagasunod at binasbasan ni Kristo, puno ng pagmamahal na ibabahagi, ito ay walang duda na itinakda mong matagpuan ang isang taong tumutugma sa mga katulad na katangian. Ito ay hindi lamang isang pangkaraniwang pangyayari, kundi isang tunay na espiritual na katotohanang nakatanim sa paraan kung paano gumagana ang Espiritu Santo sa ating mga buhay. Kapag ikaw ay nabubuhay sa tugmaan sa mga aral ni Kristo, at naglalabas ng pagmamahal, kabutihan, at pananampalataya, natural na ikaw ay maging isang iman para sa mga tao na may parehong mga halaga, mga pangarap. Kapag ang ganitong koneksyon na ito ng langit ay naganap, may malaking posibilidad na ang taong dumating sa iyong buhay ay hindi lamang isang nakaraang nakasakay sa iyong paglalakbay, kundi malamang na ang iyong hinaharap na kasama ng kaluluwa. Ito ay hindi isang simpleng pagkakataon, ito ay isang maingat na orkestrasyon ng Espiritu Santo, na lubos na nakaalam sa mga nais ng iyong puso at sa mga plano ng Diyos para sa iyong buhay. Sa ganitong konteksto, ang Espiritu Santo ay may mahalagang papel. Hindi lamang siya nagpapadali ng mga makabuluhang pagkikita, kundi aktibong gumagawa rin upang pagandahin at palakasin ang mga positibong katangian na pareho ninyong mayroon. Binibigyan niya ng liwanag ang mga mahuhusay na katangian sa bawat isa sa inyo, ginagawang mas maliwanag at pinahahalagahan ng isa't isa. Ang ganitong divine na pag-angat ay mahalaga para sa pagpapalakas ng isang mas malalim at makabuluhang koneksyon. Sa pamamagitan ng ganitong divine na gabay, tinutulungan ng Espiritu Santo na pabilisin ang ugnayan, pinapahalagahan ang mga katangian na gumagawa sa bawat isa sa inyo na angkop na kasama para sa isa't isa. Ang mga katangiang ito, kapag kinikilala at pinahahalagahan, ay bumubuo ng pundasyon para sa isang pangmatagalang at mapagpapayaman na ugnayan. Sa nakakatuwang kwento ni Ruth at Boaz, isang partikular na kapansin-pansin na aspeto ay kung ano ang una nilang sinunog ang kandila sa pagitan ng mga itong dalawang halimbawa. Si Boaz, nakakita kay Ruth mula sa malayo, ay agad na naantig sa kababaang loob at kasigasigan na ipinakikita niya sa pangangalaga sa kanyang biyenan, Noemi, at sa marangal na paraan na siya ay nakikipag-ugnayan sa mga manggagawa sa kanyang mga bukirin. Ang matyagang at mapagpakumbaba na posisyon ni Ruth ay hindi nagdaan sa wala, sinakop niya ang puso ni Boaz, na nakakita sa kanya hindi lamang isang babae na may napakagandang anyo, kundi may kahalagahan ng karakter na bihirang natagpuan. Sa kabilang banda, si Ruth, isang balo na banyagang babae sa hindi kilalang lupa, ay natagpuan sa Boaz isang tauhan ng otoridad na malaki ang kaibahan sa ibang mga lalaki sa kanyang panahon.
Ang kanyang kabaitan, na nababanaag sa pamamaraan na nagturo siya ng kanyang mga manggagawa na mag-iwan ng sobrang trigo upang siya ay makapag-ani, at ang kanyang katarungan na ipinamalas sa paggalang at proteksyon na kanyang inaalok, hindi lamang mga aksyon ng kabutihan, kundi mga pagpapakita ng isang karakter na pinamumunuan ng mga mataas na prinsipyo. Pinahahalagahan ito ng malalim ni Ruth, na natutuklasan na ang mga ganitong katangian ay ang pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng mga aksyon ng tao. Ang parehong Ruth at Boaz ay ipinapakita bilang mga modelo ng mga lingkod ng Diyos. Sa parehong kanilang mga buhay, ang bunga ng Espiritu Santo, pag-ibig, kabutihan, pananampalataya, kapayapaan, at iba pa, ay kumikislap ng ganoon kasamaan na ang kanilang paglapit ay naging di maiiwasan at lubos na natural. Ang paraan kung paano ang mga mabuting katangian na ito ay umaagos mula sa kanilang mga buhay ay lumikha ng isang masagana at totoo at marubdob na ugnayan sa pagitan nila. Tiyakin na, kapag pinahintulutan ka ng Diyos na makilala ang iyong piniling kasama, kanyang tinitiyak na ang relasyon na magbubunga sa pagitan niyo ay itatayo sa isang hindi nagugulat na batayan ng makadiyos na pagmamahal. Ang prinsipyong ito ay may malalim na pagkakapit sa banal na kasulatan, tulad ng ipinapaalala sa atin sa Korinto 3, versikulo 11, sapagkat walang sinuman ang maaaring magtayo ng iba pang pundasyon, maliban sa nakaayos na, na siyang si Jesucristo. Ang kasal ay kumakatawan sa isang bagong at, marahil, ang pinakamahalagang kabanata ng iyong buhay. Ito ay isang sagradong pangako na nararapat na lutasin ng may pinakamataas na kahalagahan at paghahanda. Ang pagpasok sa bagong yugto na ito ay hindi dapat masira ng mga issue na hindi pa natatapos na maaaring mabuhol ang relasyon sa iyong asawa. Ang pag-aalok ng pag-ibig na hindi lubos na naresolba o hinog ay parang paglilingkod ng isang putahe na hindi pa lubos na lutong, kulang ito sa laman at kalidad. Pinapayagan tayo ng Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, na harapin ang pagkabigo at mga hamon hindi para manatili tayo sa mga ito, kundi para lumaki at maging mas matatag at kumpletong mga babae. Hindi mo maaring ituring ang iyong sarili bilang isang tunay na handang kasosyo sa kasal kung patuloy mo pang dala ang bigat ng nakaraan na hindi pa lubos na naayos. Ayon sa divinong paghahayag sa Apokalipsis 2, versikulo 1 hanggang 4, ipinapangako ng Diyos na papahirin niya sa iyong mga mata ang lahat ng luha, at hindi na magkakaroon pa ng kamatayan, ni luha, ni sigaw, ni sakit, sapagkat ang mga unang bagay ay nagdaan na. Ito ay isang makapangyarihang pahayag at pangako ng pagbabago at paggaling. Kung may lungkot pa rin sa iyong puso o kung ang mga multo ng nakaraan ay patuloy pa ring nagbabalatkayo sa iyo, ituring ang iyong sarili bilang isang gawa sa progreso sa mga kamay ng Panginoon.
Gaya ng ipinaalala sa atin ni Santiago sa unang kabanata, bersikulo 4, ngunit kinakailangan na ang pagtitiis ay gumawa ng kanyang gawain upang kayo ay maging ganap at buo na walang kakulangan sa anuman. Ang Diyos ay aktibong nagtatrabaho sa iyo, na humuhubog sa iyo upang maging isang asawang hindi lamang magtutupad sa iyong mga tungkulin sa pag-aasawa, kundi pati na rin ay maging isang mapagmahal, matatag, at suportadong kasama. Kanyang iniingatan ang bawat sugat at pinapatibay ang bawat kahinaan, tiniyak na walang trauma ng nakaraan ang makikialam sa iyong hinaharap. Sa pagpapasailalim sa prosesong ito ng banal na pagpapahusay, magiging, ayon sa mga salita ng mga banal na kasulatan, ganap ka. Siya ay naghahanda sa iyo upang maging isang mahalagang regalo, hindi lamang para sa iyong hinaharap na asawa, kundi pati na rin para sa iyong mga hinaharap na anak. Palaging tandaan na tanging ang Diyos lamang ang may tunay na kapangyarihan upang lubusan kang pagalingin. Ang inaasahan na ang iyong hinaharap na asawa ay maaaring malutas ang lahat ng iyong mga issue sa damdamin ay hindi lamang hindi praktikal, kundi pati na rin ay hindi makatarungan. Ang mga tao, sa kanilang sariling likas na katangian, ay hindi ganap at putol-putol. Paano nga, maaaring ang sinuman sa katulad na kalagayan ng hindi ganap na pagkukulang ay lubusan na maibalik ang balanse at kalusugan sa damdamin ng isa pang tao? Kung ikaw ay kasalukuyang nagdurusa dahil sa mga sugat ng mga nakaraang relasyon o kung ikaw ay lumalaban upang lampasan ang ilang mga tao at alaala, mahalaga na kilalanin na ito ay isang lugar na dapat na ibinigay sa mga kamay ng Panginoon. Ang sakit na iyong nararanasan sa kasalukuyan ay hindi dapat ituring bilang isang tanda ng kahinaan o isang di maiiwasang pagkabigo. Sa katunayan, ito ay nagpapakita ng isang kahanga-hangang pagkakataon para sa ating Ama na makapangyarihan sa lahat upang maisagawa ang isang malalim na pagbabago sa iyong buhay. Ang yugtong ito ng pagkakabasag at kahinaan, malayo sa pagiging isang punto ng dulo, maaaring umunlad patungo sa isang yugtong makabuluhan ng paggaling at pagsibol ng espiritual at damdamin kung pahihintulutan mo ang iyong sarili na maging bukas sa pagtanggap ng banal na interbensyon. Sa katunayan, ang pag-imbita sa Diyos na pumasok at magtrabaho sa iyong mga sugat ay lumalampas sa simpleng paggaling sa damdamin. Ito ay isang mahalagang proseso ng paghahanda para sa buhay mag-asawa na nais mong itayo. Sa pagpapahintulot sa Panginoon na hipuin at buhayin ang mga nasirang bahagi ng iyong puso, hindi ka lamang naglalakad patungo sa paggaling, kundi binubuo mo rin ang mga pundasyon para sa isang malusog at matibay na kasal. Ang prosesong ito ng banal na pagpapabuti ay mahalaga, sapagkat ito ay naghahanda sa iyo na pumasok sa isang pagsasama hindi lamang na naghihilom mula sa mga suntok ng nakaraan, kundi pinatatag at binataas pa ng pagmamahal at biyaya ng Diyos. Ang pagtanggap sa sakit na ito bilang isang pagkakataon para sa paglago at pagbabago espiritual ay nagbibigay daan sa iyo na tumingin sa labas ng agarang paghihirap.
Ito ay nagbabago ng iyong pananaw sa sakit, hinaharap ito, hindi bilang isang hadlang, kundi bilang isang tulay patungo sa isang mas malalim na pag-unawa sa pag-aalaga, kapangyarihan ng pagpapabuti ng Diyos. Ang perspektibang ito ay hindi lamang nag-aalis ng bigat ng damdamin na maaaring mo pang dala, kundi nagbibigay din sa iyo ng lakas at karunungan upang harapin ang mga susunod na hamon sa iyong paglalakbay sa pag-aasawa. Ang paghahanda para sa makabuluhang pagkikita sa iyong kapartner sa buhay ay nangyayari sa bawat sandali, kahit na hindi natin napapansin. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, hindi inaasahang kami ay ganap na handa o lubusang handa upang ilagay sa harapan kami ang aming piniling mga kasosyo. Sa katunayan, siya ay nagsisimula sa paghahanda ng daan masyado maaga bago tayo magkaroon ng kamalayan dito, nagtatrabaho sa ating mga buhay pati na rin sa mga hinaharap na mga kabiyak. Sa isang sulok ng mundo, marahil kahit na sa parehong lungsod kung saan ikaw ay naninirahan, ang iyong hinaharap na kasosyo sa buhay ay binubuo at pinapayaman, dumadaan sa mga karanasan, nakikilala ang mga tao, at nagpapatibay ng mga kasanayan na magiging pangunahing mahalaga para sa pagkakaisa at tagumpay ng relasyon na sa wakas ay pagbabahaginan niyo. Ang dalawa ninyo, na inilalakad ang magkaibang mga landas, ay inihahanda para sa isang pagkikita na sa kapanahunan ng Diyos magpapakita ng kahalagahan nito. Kaya't mahalaga, sa gayon, na magtiwala na ang Diyos ay nag-organisa sa bawat aspeto ng mga paglalakbay na ito, sapagkat Siya ang nakakaalam sa tamang oras upang pagbuklurin ang inyong mga landas. Ang prosesong ito ng kakaibang at kahanga-hangang paghahanda ay isang patotoo sa pagmamalasakit at mabusising pagpaplano ng Diyos sa ating mga buhay pag-ibig. Gayunpaman, mahalaga na harapin ang ganitong asahan ng may kabalanse, at huwag payagan ang pagkabahala sa paghahanap ng iyong piniling kasosyo na magdikta sa iyong buhay. Ang obsesyon sa paghahanap ng espesyal na taong iyon ay maaaring, sa kabaligtaran, humantong sa mga pasya na agaran na nagpapahirap sa iyong mga pamantayan at halaga. Sa halip na magpatalo sa kapusukan at presyon, manatili ang iyong tiwala ng matibay na nakapako kay Bathala, pahintulutan siyang pamunuan ang prosesong ito sa kanyang perpektong takbo. Ang paghahanap ng iyong piniling kasosyo ay hindi lamang isang mahalagang yugto sa buhay, kundi sa katunayan, isa ito sa pinakamahalagang mga pangyayari na maaari mong maranasan. Ang kritikal na prosesong ito ay hindi isang bagay na dapat kontrolin o paspasan ng mga pampulitikang kagustuhan, ito ay dapat na lubos na ipinagkatiwala sa Diyos. Siya, at tanging siya lamang, ang may malalim na kaalaman sa kanyang mga plano at layunin para sa iyong buhay. Higit sa lahat, ang Diyos ay may espesyal na kakayahan upang patnubayan ka tungo sa iyong kasosyong panghabang buhay sa paraang tunay na pinagpala at ayon sa kanyang banal na disenyo. Mahalaga na tandaan na ang Espiritu Santo ay may mahalagang papel sa iyong paglalakbay upang matagpuan ang espesyal na taong iyon. Siya ay aktibong naroroon sa iyong buhay, hindi lamang bilang isang tagamasid, kundi bilang isang aktibong gabay na nagbibigay ng mga tanda at patnubay.
Ang mga gabay na ito mula sa langit ay mahalaga upang matulungan kang makilala at malaman kung kailan at saan mo matatagpuan ang iyong piniling kasosyo. Ang pagkakaroon ng Espiritu Santo ay nagtitiyak na hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Ikaw ay patuloy na sinusuportahan at tinutunguhan ng isang makapangyarihang kalangitan. Upang matagumpay na makalakad sa landas na ito, mahalaga na handa kang magtiwala ng lubusan kay Bathala, pahintulutan siyang ihanda pareho ikaw at ang iyong hinaharap na kasosyo para sa sandaling ang inyong mga buhay ay magkasalungatan. Ang pagtitiwala sa perpektong oras ni Bathala upang pag-isahin kayo ay higit sa isang pag-uugali ng pananampalataya. Ito ay isang pangako na maghintay para sa pagpapamalas ng kanyang perpektong plano, walang kapusukan o pakikialam ng tao. Sa paggawa nito, sa pamamagitan ng pagsuko sa kalooban at oras ng Diyos, ikaw ay epektibong nagbubukas ng pinto para sa isang pinagpapalang relasyon. Ang relasyong ito ay hindi lamang magiging isa pang napakapalad na pagkakataon, kundi isang unyon na malalim na nakalatag sa pag-ibig ng Diyos at sa kanyang kalooban. Ang matibay na batayan na ito ang nagtatakda ng tunay na pinagpapalang at matagal na relasyon mula sa iba na itinatayo sa mas hindi matibay na mga pundasyon. Kaya't habang ikaw ay naglalakad sa landas na ito, manatili sa matibay na pananampalataya at pasensya, batid na si Bathala ay nag-aalaga sa bawat detalye. Magtiwala na siya ay nag-iayos sa iyo at sa iyong kasosyo sa paraang maaaring hindi mo makita o maunawaan ngayon, ngunit sa huli, magiging perpekto. Kapag ikaw ay nagpapasailalim sa prosesong banal na ito, hindi lamang ikaw ay magkakaroon ng isang kasosyo sa buhay, kundi pati na rin isang malalim na pagmamananangis sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa mga grupo upang mas maraming tao ang maabot ng makabuluhang paghahayag na ito at magkaroon ng transformadong buhay. Naway ang kapayapaan, pagmamahal, at patnubay ng Espiritu Santo ay sumainyo sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Amen. Alam mo ba na may isang larawan ng iyong posibleng kasosyo sa kaluluwa na maaari mong tuklasin ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong papasok sa iyong buhay. Dapat mong i-click ang link sa description upang maunawaan kung ano ang aking tinutukoy. Huwag palampasin ang mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway patnubayan ka ng Sansinukob sa iyong mga hakbang na may pagmamahal at malalim na pananampalataya. Amen.